Oh, dyan. Dyan tayo kasi sasampay. Paakyat dun.
Eto. Guys, eto grabe yung dam oh. Nung dinadaanan natin, puro puno kasi ito, hindi masyado nakikita eh. Eto ngayon, tingnan mo. Yan.
Dinadaanan.
Ganda ng pila dun sa likod eh. <laughs> Tawid tayo dun sa kabila. Ayan mga tropa oh. So, spot muna tayo kung saan dadaan. Kung makakatawid tayo dyan.
Richard, Richard! Doon daw dumaan, sabi niya. Wala daw daan dyan.
Sige, spatan, spatan. Lakarin muna natin. Wala daw, hindi daw makakadaan to eh, kasi malalim daw. So dito daw sa may kanan. Diyan. Pero, tingnan muna natin. After nung dalawang bagyo, parang kami pa yung unang dadaan ulit dito, gagawa ng daanan. Mukhang pwede yan. Posible. Eto, pwede rin. Uh, although medyo parang malalim doon. Pero eto, pwede to. Possible to. Possible. Kailangan natin tingnan yung bato. Uh, kumuha na lang tayo ng guide, na local guide dito. Para at least may kasama tayong local. <clears throat> Yan, ito, pwede to. Hindi naman to malalim eh. Ang nandun kay M J. Tuwan-tuwa yung mga aso oh. Eh, yung totoong build for tough. <laughs> Sunod ka lang, pwede ka sumunod. Oh, kailangan dahan-dahan. Sige lang. Okay lang. Roll lang, roll lang. Hindi gumalaw yun.
Malakas kasi yung current eh.
Lakas ah! Diyan! Diyan, kung saan ka nakatayo. Napakagaling.
Hilahin ko na! Sakay, sakay! Pre, pre! Atras ka na! Hilahin kita pa atras. Tandaan ha, tandaan ha.
Sige. Sige.
Nakaangat na yung dito.
Oo nga, nakangat na.
Oh.
Oh, dandan.
Yan. Napakaganda. Nice. Ayun guys. Flex natin oh. Eto, unat na unat oh. Eto mga tropa oh. So guys, uwi na kami. Konting sand dunes dito. <laughs> Sand dunes. Pag nandito si J B, tayo na nagkalat na naman yun. At least naka-enjoy kami ng dalawang oras. Oh. Spotter natin to isa eh. Nainggit siya. Hindi niya dinala yung sasakyan niya eh.
Yan, bumalik ka. Yan.
Ayos.
Yan na, oh. Ano na eh.
Actually guys, literal, kami gumawa ng daan kasi after nung bagyo, wala pang nakakapasok dito. Sinubukan lang namin pero yung dulo, yung laiban sinasabi nila, talagang kinain na yung tubig, yung buong riverbed. Kaya risky na masyado at hindi naman tayo nakasnorkel. So okay na yun, naka-enjoy na rin naman ng tatlong tawid eh. Kita mo mga to, nakakatawid na na walang spotter. <laughs> Ilang tawid na ilog lang eh, may experience na eh. Lupit!